Problema sa Peking HetianJade sa Xinjiang, palaging lumalabas, kamakailan, media ng China, ibinunyag ang kaguluhan sa merkado ng HetianJade. Ayon sa ulat, maraming iligal na nanloloko sa mga buyer. Ipinapanggap ang murang jade bilang mahal na HetianJade. May ilan na gumagamit ng kemikal, pagpapaputi at iba pa, binabago ang hitsura para tumaas ang presyo.
Hindi kayang talunin ang peke.
Tindero nalulungkot sa PekengJade, nagrereklamo sa media ang kahirapan bumenta. HetianJade sa LiveSeller mahigit dalawampu libo R M B, mas maayos sa amin mga isang libo R M B lang, maraming di marunong gusto lang puti. China, sentro ng Heitian, Nanyang, Henan, pamilihan Yushuhuang, pataas bagsak sa industriya. Dahil sa PekengJade, sinisiyasat ng state media, nadiskubre ang merkado ng HetianJade, mas madilim kaysa inaakala.
Sabi ng ilang negosyante, jade galing Afghanistan, mukhang kapareho ng HetianJade, hindi madaling makita ng normal na buyer, pero malayo ang presyo.
Tunay na top-grade HetianJade, napakabihira, maraming katulad sa merkado, ang mura lang na Qinghai Jade, pati D E o Afghanistan Jade, pinapakinis at kinulayan, ibebenta bilang mahal, may pekeng sertipiko pa, pinagkakamala ng buyer. Na totoong HetianJade ang nabili, may ilang nag-aangkin, mabuti daw sa katawan ang PekengJade.
Ang mahalaga, ang hemoglobin sa jade, kailangan puno ang nilalaman, kaya tinatawag na scavenger.
Ang host sa livestream, sinabi lang na mabisa ang alahas, nakakagamot daw, kunwaring banyagang negosyante, sa totoo mga Tsino din, nagsasalita lang ng Hokkien, patuloy ang scam ng jade sa China, naging kulay na gamit kemikal, at mahal na presyo, nakakasama sa katawan at puso.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.